Alam nyo ba kung paano natin maiiwasan ang mga sakit at peste sa ating mga tanim? Hello mga ka-agri, kung kayo po ay nagtatanim or nagbabalak pa lang magtanim, makakatulong po yung information na to para solusyonan natin yung iba't ibang klase ng sakit at peste na sumisira sa ating mga tanim. Coming up! I-share ko lang po sa inyo yung natutunan ko sa isang farm expert. Sabi niya, ito pong mga tanim, itong mga halaman, mga gulay, meron silang sariling panglaban sa mga peste tsaka sa mga sakit. Yung mga tinik-tinik na yan sa katawan po ng kamatis, sa iba pang mga crops, yan po yung tumutulong para hindi sila malapitan ng mga insekto, ng mga peste. So pansinin nyo po yung mga tanim na merong aphids sa mga dulo ng mga dahon. Pag nagkulubot yan, silipin nyo po yung mga ilalim ng dahon. Pag merong insekto, i-observe nyo po yung buong katawan ng inyong tanim. Mapapansin nyo po payat, maliliit yung dahon, mahina yung resistensya ng tanim na yon. Yan po yung madalas na inaatake ng mga peste. So kailangan lang natin pataasin yung resistensya ng ating mga tanim sa pamamagitan po ng pagpapataba ng ating lupa kung saan nakatanim yung mga halaman. Tandaan natin sa pag-organic, yung lupa po yung pinapataba natin, tapos yung lupa na po yung bahalang magpataba sa ating mga halaman. Sa ganung paraan, mas matibay po yung mga tanim natin laban sa iba't ibang klase ng sakit. Pag sinabi po nating sakit at peste, magkaiba po yon. Pag yung sakit, pwede natin siya maklasify into three. Pwede siyang virus, pwede siyang fungus, pwede siyang bakterya. Pag sinabi naman natin peste, yan po yung mga insekto na kumakain o sumisira doon sa ating mga tanim. Kung virus po yung tumama doon sa ating tanim, ito po medyo mahirap na siyang solusyonan. Kailangan talaga natin alisin at i-isolate na yung tanim na tinamaan po ng virus kasi pwede po yan kumalat. Maililipat siya ng mga insekto, pwede siyang mailipad ng hangin, mahawa yung mga katabi. So ang ginagawa po ng mga farmer, binubunot, dinidispose talaga nila yung mga tanim na tinamaan na ng virus. Tulad ng pamamarako, tulad ng sa papaya, yung mga maliliit na dahon, biglang nalalanta. Yan, pagka virus yung tumama, kailangan natin i-isolate na. So isang solusyon dyan, maliban doon sa pag-isolate, yung paggamit natin ng mga hybrid na seeds, yung mga bagong buto. Kasi madalas lumalabas po yan kapag ka nagre-recycle tayo ng mga seeds na contaminated. Halimbawa, nagpatubo tayo ng gulay galing po doon sa mga bunga na may sakit, tapos kinunan natin ng similya. Pag tumubo po yan, pwedeng lumabas, pwede pa rin kumalat yung sakit na yon. So as much as possible, kung may sakit yung inyong tanim, huwag kayong kukuha ng pangtanim galing po sa kanya. Kung bakterya naman yung tumama sa ating tanim, tulad ng bacterial wilt, ang signs and symptoms po nito, Kung healthy yung tanim nyo ngayon tapos kinabukasan bigla siyang nalanta, wala namang ibang dahilan, nagdilig naman kayo, tapos napansin nyo na parang biglang nalanta yung buong dahon, buong tanim, no, para siyang ganito. Yan. Ibig sabihin niyan, tinamaan siya ng bacterial wilt. Ang solusyon natin sa mga bacterial diseases, simple lang. Pararamihin natin yung mga effective microorganisms doon sa lupa. So mag-i-spray tayo ng mga EM, EM1, Effective Microorganism Activated Solution, yung EMAS, yung LABS, yung lactic acid. So sprayan natin yung tanim pati po yung ating lupa para po mabawasan yung problema natin sa mga bakterya. So kailangan lang natin paramihin yung good bacteria versus bad bacteria. Yun lang po yung isang solusyon natin doon. Kung meron po kayong alam pa na ibang solusyon or hindi namin nabanggit, i-share nyo naman po sa comment section para makatulong tayo sa iba. Kung fungus naman po yung tumama sa ating mga tanim, kung napansin nyo naninilaw yung mga dahon, yung kalamansi ninyo may mga dagta yung katawan, tapos natutuyo yung mga sanga, yan po yung mga senyales ng may fungus yung ating tanim. Pero hindi lahat ng mga paninilaw ng dahon ay fungus ang dahilan. Pwedeng nutrient deficiency, kulang siya sa nutrition, kulang siya sa magnesium tsaka nitrogen. So nutrient lang yung kulang sa kanya, madali siyang solusyonan. Pero kung fungus, ito po yung pwede natin gawin. So yung fungus, tandaan natin, nabubuhay po yan sa acidic environment. So kailangan lang natin pataasin yung pH level. So ano ba yung mga materials na nakakatulong para pataasin yung pH level? Itong baking soda, pwede natin gamitin. 2 kutsara sa isang galong tubig. Haluin natin. Tapos pwede natin i-spray sa mga dahon. Pwede natin ipandilig sa lupa para ma-increase yung pH level. Etong abo, pwede rin natin siyang ibudbod sa lupa. Nakakatulong po ito para i-increase yung pH level. Tapos meron din siyang potassium content na pampabulaklak tsaka pampabunga. Then nakakatulong din ito para sa peste, yung mga snails. So hindi po lalapit yung mga snails na yan sa ating mga tanim kung nagbudbud kayo nito sa lupa. Then maliban po doon, itong hydrogen peroxide, pwede natin gamitin pang disinfect. So nakakatulong siya para puksain yung mga fungus. Ang ratio po nito, 1:1, 1 part ng hydrogen peroxide sa 1 part ng tubig. So paghahaluin lang natin, then pwede nyo siyang i-spray sa mga dahon, sa lupa, sa mga sanga na may mga sakit, no, yung mga paninilaw, yung may mga dagta, yung mga nanunuyong sanga, sprayan natin ito para mamatay po yung mga fungus. So yan po yung tatlong diseases. Ngayon, pag-usapan naman natin yung mga peste. So dito po sa peste, simple lang ang ating solution. Kung marami pong mga beneficial insects sa inyong garden, magiging less po yung problema natin sa mga peste. Kasi ito pong mga beneficial insects ay predator ng mga peste. Kinakain po nila yung mga peste na sumisira doon sa ating mga tanim. So para po maparami natin itong mga beneficial insects, pwede tayong maglagay ng flower garden, maglagay kayo ng mga bulaklak, yung mga marigold, or ano pang mga bulaklak na mabango para mag-attract po ng mga insekto at tumulong sila para puksain yung mga peste. Tapos nakakatulong din sila para sa pag-pollinate ng mga bulaklak para maging mga bunga. So napapataas pa po nila yung inyong production. Ito po yung mga common na peste sa ating garden. Una, itong mga leaf miner. So ito pong leaf miner, galing po ito sa insekto na moth. Ang mangyayari po dyan, yung adult na moth, dadapo sa dahon, tapos mangingitlog siya. Pagpisa po ng itlog, magiging larvae. Then pag naging larvae siya, dun siya nagiging destructive. Kakainin niya po yung tissue dyan sa dahon. Kaya kung mapapansin niyo po, may parang mga mapa or linya-linya sa mga dahon. So meron po itong larvae sa loob. So pwede natin gawin, pwede niyong pisain yung mga dahon na may kinainan para mamatay yung mga larvae. Tapos kung sobrang dami na sa isang dahon, alisin na natin, sunugin or ibaon sa lupa para hindi kumalat. So ito po, napabayaan ko yung aking garden kasi medyo malilim po dito kaya hindi muna ako nagtanim, hinayaan ko muna sila. So kaya medyo madami yung mga leaf miner. Kasi pag hindi natin to na-control, itong mga leaf miner na to, iikot lang po yung cycle. Pagka nag-matured na itong larvae, magiging adult, lilipad ulit, kakalat, dadapo sa dahon, babalik ulit siya sa pangingitlog, magiging larvae, kakain ulit, tapos adult ulit. So paikot-ikot lang yung cycle. Kailangan makat natin yung pagdami ng kanilang population. Ang pwede po natin ipang-spray dito yung OHN2, yung Oriental Herbal Nutrients. Para naman po sa talong, yung tinatawag natin eggplant, stem, and fruit borer. So ang ginagawa po ng insekto na yan, nag-inject siya dito sa mga bunga kaya nagkakaroon po ng mga butas, tapos sa mga talbos sa stem. Kung mapapansin nyo po, pagka nalanta na yung mga talbos, Yung bigla siyang nalanta. Itong part lang na to, yung pinakadulo ng mga sanga, yan, meron yang insekto sa loob. So pagka biniak nyo yung katawan, may mga uod yan. Ganon din po sa mga bunga na natusok ng insekto. So stem and fruit borer. So pwede natin gawin dyan, makontrol natin yung kanilang population sa bawat cycle. Nagiging destructive po sila pag naging larvae na sila, naging uod. So dun sila kumakain. Sa itlog, wala masyado. Pagka yung insekto at pupa stage, wala pa rin yan. Hindi siya sumisira ng tanim. Pero pag naging larvae siya, dun siya kumakain, no? Dun sa mga stem tsaka sa bunga. Kaya wala tayong na-harvest. So kapag nakita nyo po yung mga pupa dyan sa lupa or sa mga dahon, alisin nyo na po yung pupa na yon kasi pag naging adult, iikot din yung cycle. So pag nakita nyo po may mga itlog sa mga dahon, durugin nyo na or mag-spray kayo ng OHN2, yung Oriental Herbal Nutrients, para maiwasan po natin yung ganong klaseng peste. Yung isa pa na madalas sumisira sa ating mga tanim, yung mga aphids. So gaya ng nabanggit ko kanina, ito pong mga aphids na to ang inaatake nila, yung mga tanim na may sakit o yung mga mahihina. So kapag kapayat yung inyong tanim, pansinin nyo po yan, magkukulubot na yung mga talbos. I-check nyo ilalim, sigurado meron siyang aphids. So pag-control naman ng aphids, una, kailangan natin makontrol din yung pagdami ng langgam. So yung langgam na yan, sila yung nagdadala ng pagkain dito sa talbos na pinupuntahan po ng aphids. Tapos yung mga beneficial insects na kumakain sana sa aphids, tinataboy po ng mga langgam. Kaya nandyan yung mga langgam sa lugar kung saan merong aphid. Sila yung nagiging protector kasi nagbe-benefit po yung mga langgam na yan dun sa aphids. Itong aphids na to, sisipsipin niya po yung sap o yung katas dyan sa dahon. Tapos nagpo-produce siya ng honeydew na pagkain ng langgam. So kailangan natin makontrol yung pagdami ng langgam. Ang pwede natin gamitin, itong dalawa, itong white vinegar tsaka itong dishwashing liquid. 100 ml po ng white vinegar, 100 ml ng white vinegar, tapos 5 to 10 drops ng dishwashing liquid. Ang pwede lang natin i-sprayan yung langgam. Huwag nyo pong i-spray sa inyong tanim kasi matapang po yung solusyon na yon. Malalanta yung mga dahon. Ang pwede po natin gawin, ipagpag nyo po yung inyong tanim para maalis yung mga langgam or i-flush nyo ng tubig. Tapos pag nandun na sila sa lupa, saka natin siya sprayan ng ganong klaseng mixture. Then, para naman sa aphids, pwede tayo mag-spray ng OHN2 ulit, yung Oriental Herbal Nutrients, para masira yung mga itlog tsaka yung mga aphids dyan sa ilalim ng mga dahon.
Kanina nabanggit ko yung snail. Yung snail ay peste rin sa ating mga tanim. So pwede tayong magbudbud ng abo, paikot ng mga puno ng ating tanim para hindi lumapit yung mga snails kasi didikit po itong abo. Ma-irritate sila, matutuyo yung kanilang balat. Kaya hindi po sila lumalapit sa abo. Sa iba pang mga peste tulad ng white flies, ng iba pang mga insekto, kaya po yan itaboy ng OHN2. Yung meron pong herbs, sili, tsaka makabuhay. So sana po nakatulong information na to. Sana tulungan nyo rin kami i-share yung mga information para makatulong po tayo sa iba. Kung meron pa po kayong idadagdag na solusyon sa mga iba't ibang sakit at peste, i-share nyo naman po sa comment section para matuto rin po kami sa pagkontrol ng mga peste. Maraming salamat po. Happy farming!